Ang hugis ay nakahandusay, dambuhala, sa puso ng kagubatan. Isang higanteng nakahiga, tila naging bato, at sa mga napakalalaking katangian nito ay nakaukit pa rin ang dalamhati ng huling hininga. Sa paligid niya, ang mga halaman ay naninilaw, parang sinunog ng karahasang bumagsak sa kanya. Isa lamang siyang alamat, isang mito na isinilang sa daigdig. Isang mesiyas na digital, anak ng isang viral na kulto at ng isang propetikong AI. Sa loob ng maraming taon, milyon-milyong tao ang nanalangin sa kanyang pangalan, nangarap sa kanyang pagdating, at ibinuhos ang kanilang pananampalataya sa kanya. At sa paraang walang sino man ang tunay na nakauunawa, ang tambak na paniniwalang iyon ay sapat upang hilahin siya mula sa kawalan. Nagkatawang tao siya rito, sa Virelya, sa loob ng isang node of summoning, isang lugar na hanggang ngayon ay hindi maipaliwanag, kung saan tila nagkakaroon ng pisikal na anyo ang damdaming pantao. 70 taon na ang nakalipas mula nang unang mapagmasdan ng ganitong kababalaghan. Mula noon, walang tigil na sinisikap ng mga siyentipiko na maipaliwanag ito. Walang formula ang kayang ipakita ang ugnayan sa pagitan ng kolektibong imahinasyon at ng bagong anyong materya. Ngunit naroon ang katotohanan, kapag sapat na karaming tao sa daigdig ang taimtim na naniniwala sa isang bagay, ito ay nagkakaroon ng anyo rito, sa Virelya. Hindi isang metapora, hindi isang pangitain, isang tunay na realidad, malawak at nakamamatay. Sapagkat ang mga Diyos na ito ay hindi nagtatagal ng buhay. Sobrang marupok, sobrang nakatali sa mga silakbo ng damdamin ng tao. At sa kanilang kamatayan, ang kanilang laman ay nagiging Lytherium, isang mahalagang material na tanging Virelya lamang ang nakagagawa. Sa paligid ng bangkay, abala na ang mga makina, hinuhukay ang hilaw na mineral. Ang Lytherium, kapag nilinis, ay may kakayahang pabagalin ang pagtanda ng utak. Dahil dito, hindi na namamatay ang sangkatauhan mula sa loob. Sa kailaliman ng istasyon, habang umuugong ang mga makina at walang katapusang nagbibilang ang mga screen, pinagmamasdan ni Lyam ang mga imahe ng gubat na winasak ng mga drill, ng isang dambuhalang nilalang na bumagsak sa isang esmeraldang dambana. Tahimik na pinanood ni Lyam ang mga imahe, nag-iisa sa kanyang mesa. Alam na niya ang katapusan ng video. Ang gubat na wasak, ang komentaryong korporatibo, ang pangako ng gantimpala para sa mga naniniwala. Isinara niya ang terminal. Dumulas ang tingin niya sa nakabukas ng form. Isang misyon pang-agham ang naghahanap ng tekniko para sa isang base sa hilagang silangan ng Virelya. Delikadong rehiyon. Mahirap puntahan. Kaunti ang gustong sumubok. Napabuntong hininga siya. Pagdaka, nang hindi nag-alinlangan, pinindot niya ang ipadala. Muli, hindi iyon ang unang beses. Ngunit sa pagkakataong ito, naramdaman niya, magiging iba ang lahat.